Well, yung kan- una nagkaroon sila ng brand.
Hmm.
Mhm.
Ipa-Tulfo mo, 'di ba?
'Yun gano'n, oo.
Ngayon lahat pinag-uusapan na, naging household brand, eh. 'Pag meron kang reklamo ipa-Tulfo mo, 'no, o isumbong mo kay Tulfo.
Hmm.
Parang,
Mhm.
Hmm.
ah, nagkuwan nagkaroon sila ng brand na very powerful, very compelling at umuugnay sa mga tao, quick fix, eh, 'no?
Mhm. Quick fix, oo.
Mhm.
Yu- yung mga yung mga mamamayan na may reklamo sa gobyerno, pupunta sa Tulfo, action agad, tawag kaagad sa government official, tawag uli sa pulis tsaka sa heneral, tapos mumurahin sila, 'no,
Aksyon parang gano'n gano'n gano'n, oo. Mm. Mm, mm. Hmm. <chuckles> Oo.
<chuckles>
dinedepensahan yung mga maliliit, 'di ba?
Oo, gano'n, oo.
Na persona non grata pa si kuwan, eh, si Erwin Tulfo dati, 'di ba, dahil minura niya yung ano, sabi niya ikiki- ilulubog niya yung ulo sa inidoro, 'di ba?
Oo. Oo, sa isang ano, oo. Oo,
Eh,
Mhm.
gano'n.
nagmamarka 'yan sa tao na ipinaglalaban sila.
Oo.
Kahit ipagpalagay mo na, na ilang daan lamang o ilang libo lamang yung natulungan, ang ang image nila tinutulungan nila lahat ng mahihirap, 'no?
Mm. Mm. Mhm.
Mhm.
Bakit frustrated ba?
Pati yung pati pati yung ginulpi ng asawa pati yung ginulpi ng asawa, 'no, tatawagan niya yung asawa, mumurahin niya, 'di ba?
Mas frustrated ba? Oo, 'yun, oo, 'yun nga, eh, oh.
So, ito kasi ay reflection ng ating weak institutions,
Oo, oo.
Iyan,
'no, na yung mga
'Yan.
justice system.
tao yung mga tao hindi magampanan yung kanilang pangangailangan at mga problema.
Yung ahensya, oo.
Hindi katulad hindi katulad sa Canada, walang ganyan sa Canada, eh, bakit?
Hmm. <chuckles> Oo.
Natutugunan yung kanilang pangangailangan, eh, dito hindi.
Kaya oo nga si Joseph delikado ka diyan, ah, oo, oo, hmm.
Oh, dito hindi, 'no?
<laughs>
Oh.
Eh, baka sa baka baka si Joseph magreklamo sa Tulfo, "Yung asawa ko ginugulpi ako, kawawa <laughs>
Oo. "Ginugulpi ako ni Chiong!" Sabi niya, oo. "Help, help!"
Oo, oo, 'di ba?
Oo, oh.
So pero gano'n, eh, quick justice, quick, ah, quick fix.
Oh, oh. Oo. Oo.
Yun din yung nagpalakas sa mga Duterte.